BH, ang ulam natin, ano, tokwa't baboy.
Ay, wow! Videographer!
Oo.
Masarap yan!
Pero walang kinchay.
Bakit walang kinchay?
Hindi ko alam.
Bakit nga wala?
Hindi ko alam.
Ba't hindi mo alam?
Hindi ko natanong.
Videographer! Ilang beses ko na ba sasabihin sa'yo na ayokong makakarinig ng hindi ko alam?
Hindi nga alam eh.
Para sa kinchay, videographer. Alam mo naman, videographer, na hindi masarap ang tokwa't baboy na walang kinchay! Kaya kailangan ko, I deserve an explanation for this, videographer!
My God! Kailangan pa ba ng explanation?
Oo! Kasi walang kinchay! Hindi matatawag na tokwa't baboy yan kung walang kinchay. Bakit ba walang kinchay?
Mahal daw eh.
Ay talaga?
Oo, 1,300 lang naman.
Magkano? Wow. Yan na nga mga kabatang helmet, nauso na naman ang linyahan na I deserve an explanation. Sabi nga ni Papa P.
Oo.
Bakit nga ba? Kasi nga, mga kabatang helmet, today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para lagi updated sa lahat ng mga inepalan sinasawsawan namin ni Videographer. Bakit nga, Videographer, I deserve an explanation kasi meron na namang ayaw mag-explain.
Yes! Ba yan?
Eto, panoorin nyo.
Dili to siya joke. Dili po to siya bomb threat. I think many missed the point. So, para sa ako, kung wala ka kasabot the first time, I don't think you deserve an explanation. Thank you. Karon lang ko nakakita og kanang ganing Vice President na gina pangita ang iyahang attendance sa tanan mga butang. Dili to siya joke. Dili po to siya bomb threat. I think many missed the point. So, para sa ako, kung wala ka kasabot the first time, I don't think you deserve an explanation.
Grabe, videographer, mga kabatang helmet. Nakasuot pa siya ng DepEd polo shirt ba yan, videographer?
Oo.
Ay, di raw niya kailangan mag-explain. Grabe mga kabatang helmet, kasi nga may nagtanong nga kay Madam Sara Duterte about dyan nga sa designated survivor na pinauso niya.
Oo.
<laughs> Pero ayan, sabi nga niya, hindi daw yung joke. And hindi naman din daw yung for bomb threat.
Oo, wala namang threat.
Yes, and hindi daw siya talaga nagjo-joke about the designated survivor thing, videographer.
So, seryoso siya.
So, seryoso siya doon. Pero hindi naman daw about yon dun sa bomb threat or may threat na mangyayari.
Oo, okey.
Pero, hindi daw niya kailangan mag-explain. Di ba, videographer? Narinig mo naman?
Oo, kung hindi mo naintindihan nung first time, Hindi kita kailangang paliwanagan. Oh.
Buti na lang, nag-step down na si Madam Sara Duterte bilang DepEd Secretary.
Bakit naman?
Kasi, di ba mga kaguruan ng mga teachers natin, pag hindi naintindihan niya ng estudyante, kagaya mo, naging teacher ka, teacher ka, ako, profesora, videographer.
Hmm. <chuckles> Oh.
Oh. Pag hindi naintindihan niya ng estudyante, inuulit natin at ipinapaliwanag natin doon sa kapasidad at kakayahan niya kung paano niya yung maiintindihan.
Yes!
Kasi hindi natin pwedeng iwalang bahala yan eh. Baka mamaya, hindi nga niya naintindihan at pag naintindihan niya, in the future, mali pala yung pagkakaintindi niya kasi hindi natin yon na-explain.
Mm. Oo.
So, buti na lang, videographer.
Oh.
Nag-decide si Madam Sara Duterte na mag-step down dun sa kagawaran ng edukasyon. Kasi para sa akin, mga batang helmet, alam ko marami magagalit sa mga manonood dyan about it sa sasabihin kong statement.
Hmm.
Pero para sa akin, at bilang videographer, guro, hindi katanggap-tanggap sa akin ang isang reason or ang reasoning na hindi ko na kailangan pang mag-explain or hindi na kailangan ng explanation pa para sa isang bagay.
Mm. Oh. Hmm.
Kasi ang mga guro, sila nga, di ba?
Yes!
Sabi nyo nga, kaming mga nurses, doctors, inabot nyo yung profesyon na yan o kung ano mang profesyon na yan dahil sa aming mga guro. Dahil kami ang nagturo, di ba? Yan ang linyahan, videographer.
Mm. Mm.
Pero kung yan ang maririnig mo sa sekretarya ng Departamento ng Edukasyon, anong masasabi at anong mapapaisip mo mga kabatang helmet? Hindi na.
Tama yan.
Anong tama yan?
Hindi na dapat nag-e-explain. Paulit-ulit lang kasi.
Wala pa nga ina-explain, paulit-ulit na agad?
Ah, wala pa bang explanation?
Wala pa, di ba?
Hindi, dapat eh, oo, eh, dapat nga naintindihan mo na.
No comment nga eh, no comment nga lagi. So,
'Pag hindi mo naintindihan, may diperensya ka.
punta ka na sa TikTok. <laughs> Sa TikTok tayo mag-explain.
Oo.
Ano may diferensya?
Oo.
May diferensya yung nagtuturo.
May
Kasi nga, hindi nga ina-explain ng mabuti.
Hindi, hindi siya pwede magkamali.
Ha?
Wala siyang mali.
Wala na naman.
Tama lahat yun. Kaya hindi siya kailangang mag-explain. Dapat kasi, nung una pa lang, naintindihan mo na.
Eh di dapat sana sinabi na panoorin nyo yung series sa Netflix, di ba? Para naintindihan, di ba? Oh.
Oo nga, no?
Okay, naku mga kabatang helmet, comment down below nyo na lang dyan kung ano masasabi nyo about dyan sa statement po ulit ni Madam Sara Duterte. Pero nakakalungkot lang, di ba? Marinig mo yan sa isa sa mga pinakamataas na posisyon sa gobyerno.
Mm.
Pero, di ba, parang ito ba yung mga taong tinitingala, titingalain natin, titingalain ng mga kaapu-apuhan, mga anak nyo?
Mm.
Ganitong bang klaseng Explanation or statement ang gusto mong marinig para sa mga bagay na naguguluhan ka o nagugulumihanan ka?
Kaya ba mababa ang ranking ng Pinas sa education sector?
Uy, mataas tayo!
Saan na naman?
Sa gambling, di ba? Top 1 daw ang Philippines sa mga ano, online bid.
Sabagay. Kaya nga ang teacher makulit yan eh.
Oo!
Kaya nga ang teacher, may lesson plan yan.
Yes!
Pagpasok mo pa lang ng Lunes, may lesson plan ka dapat. Ano yung new lesson mo for today?
May syllabus naman sa kolehiyo.
May syllabus yan, oh.
Oo, sa kolehiyo, syllabus naman kami.
Oo. Tapos yan, magsasubmit ka sa coordinator mo, ipapacheck mo yan. Tapos yan, i-execute mo na.
Oh.
Tuloy-tuloy yan. Hanggang sa ma-master mo na yung tinuturo.
Video ko pa baka gusto mong ano, ikaw muna mag-teacher Rubilin.
<laughs> Di ba fake news nga si Teacher Rubilin?
<laughs> I-orient mo.
Wala naman Teacher Rubilin.
Wala naman teacher Rubilin eh. Ay nako, mukhang meron, ano to? Dementia? <laughs> Charot.
Si <laughs> Teacher Rubilin.
Schizophrenia? Nakakaloka, no?
Oh my God.
Pwe, ano ba yan? Pwe, andito pa ba yon?
Ewan ko sa kanya.
Di ba sabi ni Senwin?
Ewan ko sa kanya.
Kasi meron pa raw passport yung sa Guo Huaping eh. Yung passport niya. As Chinese passport.
Bahala siya.
Naku.
Bahala siya kahit saan siya magpunta. Oh, ano?
Eh, bahala na si Lord.
Ano, Piolo? Tsaka sabay-sabay.
I deserve an explanation!
Hindi ganyan. Mag-ano ka?
Ano?
Mag-emote ka.
I deserve an explanation.
Ha?
I deserve!
Ha?
Ay, nako. Sa'yo, sa sila mo pala, no? O, basta mga bata, helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko, sa buhay niya, nag-helmet din ng bouquet. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Oo, totoo po. Walang kinchay yung toko at baboy nila, videographer, kasi 1,300 po ang presyo ng kinchay ngayon. Kaya wala po nagtitinda sa palengke kasi can't afford daw po nung mga sellers or nung mga nagtitinda. Ang mahal nga daw po per kilo. Grabe.
Kinchay na yan, ha?
Kinchay na lang talaga! I deserve an explanation!
Huh!
Kinchay!